Mapalad ang taong nabubuhay at nasisilayan ang makulay na mundo. Ngunit paano mo ilalarawan ang kulay ng mundo sa taong pinagkaitan ng liwanag? Sa probinsya ng Samar kung saan likas ang katapangan, may pusong hindi natitinag sa mahigit limang dekada nang ipinagkait ang tunay na liwanag. Nakaharap sa silangang bahagi ang lugar na ito. Ngunit bago mo ito marating, kailangan mo munang sumakay sa pinagtagpi-tagping kawayan sa ilog na nagbabadya ng kapahamakan. Hindi gaano kalakihan ang Barangay Elcano, ngunit maraming residente at masayahin ang mga taga rito. Payapa at tahimik na lugar at pagkokopra ang isa sa malakas na pamumuhay rito. Ngunit ilang dekada na ang nakalipas, may isang problema pa rin ang mga taga rito. Ilang henerasyon na ang lumipas at sa takbo ng mahabang panahon, hindi pa rin ito nasusolusyonan ng ating gobyerno. Balikan natin ito mamaya. Mahigit dalawang oras na lakaran ay nakilala ko ang dalawang may kapansanan sa bukirin na ito. Sa lugar na ito ay nakilala ko si Ate Lorna Velasco, residente ng Matuguinao, Samar. At nakilala ko naman ang kanyang kinakasamang si Kuya Berto. Nakatira sa Barangay Elcano, sakop ng Gandara, Samar. Naabutan ko si Kuya Bertong aakyatin ang mataas na puno ng niyog. Ngunit sa kabila ng lahat, ito ay gagawin ng isang bulag.
Sa buong buhay ko, ito ang unang beses na nasilayan ko ang taong totally blind ngunit walang takot na inakyat ang mataas na puno ng niyog. Galing daw sa kuprahan ang mag-asawa, kaya nang makarating si Mang Berto, kumuha siya ng buko upang inumin ang sabaw na ito. Habang pinagmamasdan ko si Mang Berto, hindi ko mapigilan ang kabahan dahil alam ko na nakakatakot akyatin ang ganito kataas na puno ng niyog. Lalo pat siya ay isang bulag. At nung makababa ito ay kinausap ko si Mang Berto. Ayon sa kanya, tanging sarap lang ng buko ang kanyang nararamdaman at hindi nito alam kung ano ang kulay o meron sa kulay ng niyog. Dahil mula sa pagkabata hanggang sa kasalukuyan, siya na ay naging isang bulag. Sa kanyang mga kilos, makikita mong kabisado na niya ang mga galawan o ginagawa ng mga taong tunay na nakakakita. Ilang sandali pa ay naghanda ng ordinaryong ulam ang kanyang kapatid. Ito ang dabong kung tawagin sa Waray. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa mga probinsya. Masusi kong pinag-aralan at pinagmamasdan ang bawat kilos ni Mang Berto.
Simbahan, yung buwan, yung palad.
Tulad ng karamihan, normal din ang kanyang mga galawan. Tila magkaibigan ang kanyang kamay at isip. Samantala ang kanyang asawa naman na si Ate Lorna ay hirap sa pandinig. Pinagsama ng tadhana para pag-isahin ang bulag na nakakarinig at ang nakakarinig na hindi nakakakita. Kulang man ng pandama ang bawat isa, napupuna naman ito kapag sila ay nagsasama.
Kay no, kuan sa sa black ha.
Tapos parapina.
Ginoo.
Maya't maya pa ay hiniwa ang mga labong sa hugis pahaba.
Bo.
Habang hinihiwa ng pahaba ang mga labong, ang anak naman ni Aling Naring na si Victor ay kumukuha ng niyog upang gamiting panggata sa pangulam ng labong na ito.
Karin ako kagitara.
Pagdating sa trabahong kailangang kamay at mata ang gumagawa, si Ate Lorna ng asawa ni Kuya Berto ang tumatrabaho. Ngunit sa mga gawaing kailangang pangmalakasan, si Ate Lorna naman ay nakaalalay at si Kuya Berto ang gumagawa.
Ito barangay nga walay sugal. Bundle-bundle plastic ano. Bundle-bundle plastic ano.
Uba, makuri.
Butang ang katsumba.
Sa mga nanonood dyan na gustong magbigay ng gitara na hindi nyo na gaano ginagamit, pwede nyo ibigay kay Kuya Berting kasi alam nyo, si Kuya Berting ay may kakaibang talent tulad ng pagkanta at paggitara na alam ko naman na kahit ako mismo ay hindi ko kayang gawin.
Mas magiginiling na.
Mm.
Pundabong. Aduh, dabong.
Mm.
Dahil kan. Nasa kautan.
Nahamot?
Diri.
Na?
Una.
Makalipas ang isang oras matapos silang kumain, ay nagtungo kami sa kabilang bundok. Ngunit sa umpisang lakaran pa lang ay kinabahan na ako sa kanilang sistema. At dito ay nakita ko ang papel ni Ate Lorna para alalayan si Kuya Berto. Sa kanilang paglalakbay, si Ate Lorna ang nagsisilbing mata sa kanilang daanan. Si Kuya Berto ay nakahawak sa likuran ni Ate Lorna na nakaalalay sa kanilang paglalakad. Mm. Ani ka talagang din naagi ha? Kadelikado man ini. Baka nangungurog na tuhod. Sige la, mayroon problema.
Tama ko na sa gisaka. Di na di naman tutukad bukid.
Hmm.
Ito na dida.
Sila, taas, taas.
Ito niya ginagawa kanina.
At nung makarating kami sa kabilang bundok, si Mang Berto ay umakyat na sa puno ng niyog. Tulad ng isang bulag, alam kong buwis buhay ang kanyang ginagawa. Maling galaw lang kasi, kapag ito ay nagkamali, pwede siyang bawian ng kanyang buhay. Paano man ito niya kon? Pagsaka mo, may da mga lapinig.
Ada nalusad.
Di kayo ito kinatukob.
Nalusad na rin tutukob ak.
Uh, pura ka daw iton.
Okay, nahinagad la kay bay mahulog ak.
<laughs>
<laughs>
Bali, pag anak ka mo normal.
Oo, buyod ak.
So paano ka man nagka naging buta?
Kuha intipdas ak.
Mga pera ka pera ka to, pera nim edad hadto.
Tulo ka tuig.
So pa, ano klase nga tipdas nga nabuta ka man?
Untod ka na anak mata.
Untod ka ning tipdas.
Mm.
Waray ka agape.
Waray kay pobre gud kami.
Harayo hadton kuan han ospital ano?
Harayo. Kay wala pa sa di mga kuan. Bulong.
Pero din na ka man Ilocano na upoy got <laughs> ka pa.
Oo. Mm, nakaki kami.
Oo. Bali ha, haay mo makuri baan kinabuhi hin komo?
Sugad ha.
Oo.
Amang kurigad. May antos ko na la kay ano kami kay wala masak maghahatag.
Ha, pa, ha pagkupras nga trabaho, paano ka nahibaro o pagpanaka pan magbunot?
Nag-aram ak gihapon kung ano pamaagi ko pagkagi sa lapi. Namon iparalit namon kawarad. Oh.
Oo.
Ito ni barok gihapon.
Mga pira ning pangidaron ka nag-aram.
Mga kampala pangidaron di sa is pag-aram ko. Hasta nga abot trenta ni barbaro na gihapon.
Oo.
Abot na tanaya na nakakaagi gihapon talaga ti papalit namon pagkaon.
Pero ha, ha panakahan lubi, waray ka pa kadisgrasya.
Wala paghapon na luya na la.
Oo. Haus ka adlaw, nakaka pag nagsasaka ka, piran suhol.
Kuan ang puno pala sa tres.
Tres ang puno.
Mm.
Yan na, pira.
Abot na yan na diyes.
Ang puno.
Mm.
Ang pambubunot, ano man?
May nahatag sa twenty-five, may nahatag trenta.
Ang gatos.
Oo. Tapos, kung magpabenta ko, pahit na among pagkaon bugas,
Bali, niyo, ano mo nabibinta, ano mo man ang gagamit.
pahit ko bugas, sura, may kuan kami, inhidlaw ng sura, kapait ak gihapon, tag medya kilo, manok.
Oo.
Sa tigis na, timaihan na tsundon.
Hmm. Labot lahan, pananaka kopras, ano pa man mo ibang nga pakabuhi?
Pag uma-uma, mm, para nagyapon ak matanom, saging, nagyapon,
Uma. Balit, haw sa kaadlaw, pera iton imo na uubos, kalubi.
uskadlaw.
Oo.
Dahil nakakuha, one five, gihapon.
Malak, pinakamalaksi mo na ito.
Oo, nalaksi ko na ito. Mabayad na itong gihapon, four hundred gihapon.
Hmm. Ito, nagtatrabaho kagabi.
Oo, nabun nabunot ako tubod tubod alas otso. Pagbunot.
Oo.
Para buwas mo man ko.
Masasabi kong isang kahig, isang tuka ang sitwasyon na meron silang mag-asawa. Kasi hindi sapat ang pang-araw-araw na pangangailangan at kapag ito ay naubos, kinabukasan, maghahanap uli ng mapagkakakitaan.
Ako ang nagkupasuhol kan Berting kay bisan siya kun buta, nangangabuhi gyapon kay may na siya nagtrabaho. Tapos kung may trabaho, siya namon kukuha. Ang namon pagsuhol sa pagsaka, three hundred an adlaw. Tapos ang pagbunot, thirty an usa ka gatos.
Biniyayaan ng dalawang anak si Mang Berto at si Ate Lorna. Ngunit sa murang edad ay maaga itong nag-asawa. At sa Barangay Elcano, sakop ng Gandara, Samar, sila ay dito nakatira. Sa ikalawang araw ko sa barangay na ito ay binalikan ko ang bahay nila Mang Berto. At dito ay natagpuan ko ang kanilang tahanan. Isang maliit na kubo na tanging silang mag-asawa na lang ang naninirahan. Andito tayo ngayon sa bahay ni Mang Berting, kung saan ito ay matatagpuan sa puno ng mga niyog. Bali, bago ka makarating dito ay may mga matubig na dadaanan tapos maputik, at saka ito yung kanyang bahay. Ito yung problema kasi kapag tag-ulan, hindi siya konkreto, hindi sementado. So tara, pasok tayo. So kahapon, natagpuan ko sila sa bukid, nagkokopra dun sa kanilang ano, farm. Bali ito, ito yung, yung loob. Dito sila nagpapahinga. Dito naman yung kanilang, dito sila nagsasaing sa baba. Tapos ito yung kanilang mga gamit. Mayroon silang second floor. Ito sa taas. Tara, dito tayo.
<laughs> Ayan. Didi kam di ba nakaturog?
Oo.
Bali dito sila natutulog.
Dito.
So ayan, ito yung second floor. Ito yung rooftop. <laughs> Tapos, meron ditong mga mga kuting. Bali, may da ka mo moskitero?
Alright.
So pag natutulog sila, wala silang ginagamit na moskitero. So ibig sabihin, prone sila sa dengue o kaya filariasis kasi lalong-lalo na ngayong panahon ay nagkaroon ng dengue outbreak yung Calbayog City. Buwan ng Agosto taong two thousand twenty-four, nagdeklara ng dengue outbreak ang Provincial Hospital ng Calbayog City. At noong nalaman ko na tanging kumot lamang at walang kulambo silang ginagamit sa oras nung sila'y natutulog, napaisip ako na sana walang sakit at peligrong dumating sa tulad nilang isang kahig, isang tuka.
Kado.
Maya't maya pa ay meron silang pinuntahan. Ngunit kailangan nilang tumawid sa ilog na may pinagtagpi-tagping kawayan.
Pag na mo?
Ito ang problemang kinakaharap ng mga residente ng Elcano sakop ng Gandara, Samar. Imbis na tulay o hanging bridge, gumagamit lamang ng balsa ang mga taga rito para makatawid sa ilog na ito.
Ah, may may na pere.
Gamit ang malaking lubid at pinagpira-pirasong hose, ito ang nagsisilbing tulay ng mga tao. Ayon sa mga taga rito, malaki raw ang gagastusin ng gobyerno para magkaroon ng nasabing tulay. Kaya planong lagyan na lang ito ng hanging bridge. Pero mula noon hanggang ngayon, wala pang hanging bridge na naitayo sa lugar na ito. Ang malaking tanong, hanggang kailan sila magtitiis sa balsang nakalutang na hatid sundo ang papel sa mga tao?
Praktikal ang dahilan ni Mang Berto kung bakit pinipilit niyang mamuhay sa loob ng mahigit limang dekada sa buhay ng madilim na paningin. Ito ay maging isang tunay na halimbawa sa mga taong gustong sumuko sa mga hindi nakakaranas sa tunay na kahirapan. Isang kahig isang tuka man kung ating tingnan, higit pa sa normal na mga tao ang kanilang kayang ipakita sa ating bayan. Mula dito sa Elcano, sakop ng Gandara, Samar, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V. Sa ibang lugar yung lansones binibili dito, binibigay. <laughs> Di ba?
Kasi Joey Villanueva.
Anong pangalan mo, kuya? Joey. Uh, shout out kay Joey Villanueva na nagbigay ng lansones dito sa Barangay Elcano ng ah, Gandara.
Pasensya ay guti na rin eh. Gandara.
Okay, thank you.
Salamat. Tama ito, may guti wala na.
Oh. Sabi nila, uh, nasiringera, maupay ka daw kuno magsista.
Maram-aram gihapon.
Mas maupay kalat kuno kumanta.
<clears throat> Aram gihapon talala.
Sige, sampol daw, sampol. Hino paborito mo nga singer?
Hala kabi kuan, ligar tilakon.
Ligarte.
Hmm.
Pati ako.
Hmm.
Oh.
<laughs>
Sige, sampol daw. Kanta yan eh.
O kay lupit ng kapalaran ang sumapit sa aking buhay. Hanggang kailan ako'y Nagtitiis sa madilim kong daigdig. Hirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Hanggang kailan ako'y nagtitiis sa madilim kong daigdig. May pag-asa ba kaya ang liwanag ito aking landas? Kung ito man ang sadyang kapalaran, nagtitiis kahit na nasaktan. Hirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Ako'y wala na pag-asa na makamit ang ligaya. Ako'y wala na pag-asa na makamit ang ligaya.